may potatim, kumain po Potatim mo? Hindi kalilyo diyut ko ano Hindi ka alam na hindi. Hindi hindi. ka hindi. ka alam na hindi. Hindi ka alam hindi. Hindi ka alam hindi. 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 Hindi Uh, namin. Hindi matutumbayan Mas, ano, Ay, yan Yan. Yung mga Amerikano yeah. yun, yan. Hindi ano. Yan ba ako. Akin to. <laughs> Alak na naman. Alak. Size na daw kasi. Tagay mo to.